Okay, what's up po mga kapigi? Magandang tanghali po sa inyong lahat po mga kapigi. At uh, ngayon po ay pag-usapan po natin yung uh, tamang dami po ng pagpakain po sa ating mga alagang buntis po mga kapigi. Sa uh, nakaraang araw po mga kapigi, uh, pinag-usapan po natin yung mga uh, program pong sinunod natin sa araw ng pagbuntis ng ating mga alagang uh, inahing baboy po mga kapigi. Uh, ngayon ay uh, pag-usapan natin yung tamang dami ng pagpakain sa ating mga inahin po mga pigi. At uh, hang, sa hindi pa tayo uh, magsimula po mga pigi, sa mga sa hindi pa nakasubscribe po, uh, subscribe na po kayo sa aking maliit na YouTube channel para uh, maging updated po tayo dito sa ating maliit na babuyan po mga kapigi. At pasintabi naman po yan sa mga master na uh, mga uh, nag-alaga ng baboy. At ito po ay akin lang pong sariling uh, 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 sinunod sa pag-alaga ng ating mga alagang baboy, mga po mga pigi. At mayro at kung mayro at kung may iba naman kayong uh, uh, pamaraan sa pag-alaga ng mga inang baboy, pwede naman pong i-share natin sa ating mga kahag raiser po mga uma, mga, mga kapigi. So simulan na po tayo mga simulan na po natin mga kapigi. Uh, sa pag uh, unang araw po ng uh, pagpakasta ng ating mga alagang inahin po mga pigi. So ito na po, uh, ito yung pong bali background natin yung uh, ating inahin. Yan po, malapit na po mga anak po mga pigi. Yan, sobrang laki po ng tiyan. So uh, ito po ay sinunod ko yung uh, yung uh, aking uh, pamaraan na dami ng pagkain po sa ating alaga po mga pigi. So ito po, sa unang araw po nito magpagkasta, nakita nyo sobrang laki ng kanyang at yan, nasa atin uh, above po ito, uh, yung kanyang anak balang uh, yung sa araw, uh, siguro sa tansya ko lang po, siguro ten above po mga pigi. So mga pigi, uh, sa unang araw po hanggang ikalimang araw sa pagpakasta ng iyong mga alagang uh, inahin po mga pigi. Di ba? Ang ipakain sa iba ay yun, ay sabi, ipakain lang kalahating kilo dahil uh, baka ma, ma, ano, matunaw yung uh, magiging biik po ng kanilang mga alaga.
Hindi po yan totoo mga kapigi kasi uh, tested ko na po itong aking pamamaraan po sa pagpapakain mga kapigi. Sa isang araw hanggang limang araw sa paggasta mga kapigi, uh, paubusin po natin yung ating mga alagang inahin ng dalawang kilo. Bali, uh, isang kilo sa umaga at isang kilo sa hapon. At uh, pagkatapos po mga pigi, uh, ikalimang araw hanggang three months or ninety days po mga pigi, uh, pakay, paubusin po natin ng dalawang kilo hanggang dalawang kilo at kalahati sa loob ng isang araw po mga kapigi. E, bali ito po mga kapigi ay nasa tayo, nasa gestation uh, period po tayo mga kapigi. So pagkatapos ng tatlong buwan po mga pigi, ninety-one days to one hundred days po mga pigi, uh, paubusin po natin yung ating mga alaga ng tatlong kilo hanggang tatlong kilo at kalahati po mga kapigi. Pagkatapos ng one hundred days po mga pigi, <coughs> doon tayo magsimula ng magpakain ng lactating o yung pagpadami ng gatas sa ating mga inahin. Kasi yung gestating o yun, dahil yung gestating, yun ang yung feeds na yan ay yung uh, is developer po yun, yung gestating po mga pigi. So dito na tayo sa lactating o pagpadami ng gatas sa ating inahin. Simula uh, isang simula one hundred one days hanggang hang, hanggang one hundred ten days po mga kapigi. Paubusin po natin ng tatlong kilo hanggang tatlong kilo at kalahati po mga kapigi. Ah, pagdating naman sa one hundred one days hanggang one hundred fourteen, yun po ang araw ng ah, pagpapanganak po ng ating mga alaga mga kapigi, or yung due date po ng ating alaga mga kapigi. Ah, yung one hundred one days, one hundred eleven days po mga kapigi, one hundred hanggang one hundred fourteen, unti-unti nating bawasan ang pakain ng ating mga alaga po mga pigi. Ang purpose po nito, bakit unti-unti nating bawasan ang pagpakain ng ating mga alaga po mga kapigi. Ah, ah, sample po ito ang ating inahin, ayan, kitang-kita nyo, sobrang laki po mga kapigi ng kanyang, kanyang tiyan. At kung papakainin natin ito ng marami, ang mangyari po mga pigi ay uh, mahirapan siya sa paghinga o hinihingal po mga pigi. So, uh, pangalawa, ang main purpose kung bakit nagbabawas tayo ng pagpakain ay para hindi po mahirapan po sa papanganak, sa araw ng pagpanganak, ang ating mga alagang inahin po mga kapigi. Yun po ang purpose po kung bakit nagbabawas tayo ng pagkain sa loob ng apat na araw.
So, sa, pang- sa araw ng panganak mga pigi, sa kanyang pagpapasuso, simula isang araw hanggang ikaapat na araw, uh, doon po tayo unti-unting magdagdag ng pagkain po mga pigi. Simula sa dalawang kilo hanggang anim na kilo sa isang araw po mga pigi. So, anim na kilo po ang ipaubos sa isang araw po mga pigi. Dito po mga pigi ay hindi na dito po mga pigi, may diskarte po ako dito mga pigi para hindi po tayo uh, uh, madali yung maubos yung ating feeds po mga pigi, dahil sobrang mahal po mga pigi at sakit po sa bulsa po mga pigi. Ang ginawa ko mga pigi ay kapag under ten below, ten below po yung uh, anak po ng aking alaga po mga pigi, ang pinaubos ko po sa aking alagang inahin ay apat lang, apat na kilo lang po mga pigi. Dinivide ko po sa apat, uh, sa tatlong kainan yung apat na kilo po mga pigi. At kung ten above naman yung anak ng aking inahin po mga pigi, ang ipaubos ko sa isang araw mga pigi ay limang kilo po mga pigi. So dito po sa araw na pasuso mga pigi, ang ginawa ko mga pigi, dinivide ko ng tatlong beses o tatlo pong tatlong beses po ako magpakain sa isang araw. I-divide ko yung limang kilo sa tatlong beses. Ginawa ko po itong tatlong beses ako magpakain sa isang araw para po may, para lagi pong busog po ang aking mga aking alagang inahin, at kapag busog po yung ating alagang inahin po mga pigi ay ah, ganado silang magpadidi sa kanilang mga biik po mga pigi. At pagkatapos niyan po mga pigi, sa ikaapat na araw simula ng kanyang panganak hanggang pagwawalay ay yan lang po. Hindi na po ako nagdagdag ng dami ng pagkain po mga kapigi. So sa, pag, sa araw ng pagwawalay po mga kapigi, kapag makita mong bumagsak po yung pangatawan ng iyong mga alagang inahin, so ang ginawa ko po mga kapigi ay hinaluan ko ng grower para madali pong bumalik ang kanyang dating pangatawan at madali pong maglandi po yung ating mga alaga po mga kapigi. So para iwas po yung uh, uh, matagal na paglandi po mga pigi, naghalo talaga ako ng grower para mabilis uh, tumaba, bumalik ang kanyang sigla, kanyang dating pangatawan, at madali ring maglandi po mga pigi. At yan lang po mga pigi. Uh, tapos na po, yan po ang ating uh, pamaraan sa tamang dami ng pagpakain para hindi po tayo ano malugi. Kasi naman yung oh, sabi ng iba, yung tama talaga pagpakain po mga pigi ay ipaubusin ng anim na kilo. So ikaw na po ang mag ano mag uh, uh, tindihin mo ng mabuti kung paubusin mo tal- talaga ng anim na kilo at ang anak po ng iyong inahin ay lima lang o sobra na po ang dami yan po mga pigi. Limang anak, limang biik lang paubusin ng anim na kilo. Talagang malulugi po ka talaga po mga pigi. So diskarte, diskarte lang po tayo mga pigi para hindi po tayo malugi dito sa ating maliit na babuyan. At uh, hanggang dito lang po mga pigi. Uh, ulitin ko, sa hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po kayo para updated po kayo sa ating, ating maliit na babuyan po mga pigi. Uh, ito po yung ating farrowing pen area po mga pigi. Buntis po ito lahat. Uh, sunod-sunod po itong mga anak. At sana maraming blessing ang na ibinigay, ibibigay sa ating Panginoon. At hanggang sa muli po mga pigi. Babus. Uh, ingat kayo lagi.